May nakita po akong isa dito, mga tol. Ayan po. Ayan, mga tol, no. Dito na po kami ngayon sa ano, Mount Acacia. Patuloy po kami, mga tol, sa paghanap ng daanan, no. Kasi kailangan namin na makababa kami kasi papunta po kaming ano, papunta po kami ng Tubig Balon para humingi kami ng dagdag lakas na kang magandang diwata doon. Ayan po, ngayon kasama ko po si Jenny. Yung anak ko is nandun naman po sa ano. Hindi pa na, doon sa ano, bandang unahan yung anak ko. Sa ngayon po, ang mission namin ngayon is makahanap ng daanan. Palabas po. Kailangan namin na bumaba, no? Kasi kailangan namin na makababa para makabalik na yung anak ko sa pag-aaral. Kasi ilang araw nang hindi naka, ano yan, hindi nakapag-aral. Kasi nandito pa kami sa bundok, hindi naman kami bilis makalabas kasi maraming humaharang ng mga alipores ni Edwin. Si Jenny po is nandyan lang sa ano. Hindi ko pala nasuot yung ano ko.
Daan dito palabas.
Saan na kayo yung anak ko?
Nandun tol, sa
Ngayon mga tol, no, si Jenny Adventure po is tulungan natin na mahanap yung anak, no.
Sana tulungan niyo ako mga tol para mahanap ang anak ko.
Yan ang mission namin ngayon pag makapunta kami ng tubig balon. Makapunta kami ng tubig balon, babalik agad kami dito sa bundok.
Babalik kami agad dito para kunin ang anak ko sa kamay ni Commander Edwin.
Mag-ingat ka. Mag-ingat ka, Dol.
Marami sila. Marami sila.
Kailangan natin na mag-ingat, no? Kasi maraming alipores yan si Edwin. Puntahan ko na muna yung anak ko, Dol. Ayan po yun. Ayan po yung anak ko. Ayan po yung anak ko, tol. Kailangan ko na makahanap kami ng dalan dalan palabas para makababa po kami, no. Kasi babalik na po siya sa pag-aaral kung nandito. Pero huwag kang maingay kasi nandito yung alipores ni Edwin.
May nakita po ako dito. Isang tao.
Diyan pala siya.
Mag-ingat ka. Yan mga tulong, parang dito pa sa ano. Yung anak ko naman ngayon. Yan.
Sikapin natin hindi tayo pahirapan o sabay tayo makalabas.
Oo. Yan ang ano, tama. Sikapin natin na ano tayo dito. Kailangan natin makalabas dito.
Sobrang dami pala ng mga alipores ni Commander Edwin. Kung ganyan ang ganyan ang katulong panggatong, matatalo tayo. Hindi ko na makukuha ang info.
Ano? Ano? Sakit yung ano, dito, tinik. Yan. Ano, wag kayo maingay kasi may natulog. May salita.
Ano yun? May alipores.
Yan yung ano. Tingin ka sa ano, sa paligid.
Kakayanin kong ganito lang. Kailangan namin makalabas dito sa gubat para makapunta kami ng lugar na sinasabi ni Elektra.
Panglaban na ako kay pabalik ito. Tapang na mga to.
Tasundan natin.
Hmm.
Ano nakita? Ano nakita mo dyan?
Ano kita mo?
Ah, sige. Halika daw. Dito ka. Ayan po, may nakita po kami dito. Mga tol. Sige, silent kill mo lang yan, Jenny. Na, tiwasin paliig-liog na. May nakita po akong isa dito, mga tol. Ayan po. Kailangan po namin makalabas dito, mga tol, no? Kasi kailangan yung anak ko na makababa po kami dito. Kasi babalik na po siya sa pag-aaral, mga tol. May ano na naman, nakita na naman ako ditong sili. Oo. Hmm?
Sobrang lakas nila.
Yan. Muna nga.
Hindi natin makakamay kasi. Hindi tayo pwedeng gumamit ng baril.
<laughs> Oh, hindi tayo pwede gumamit ng baril. Kahit masakit niya yung kamay natin sa ano. Kailangan
Matigas sa mga alipores.
na mapatudas natin kasi para makababa na tayo dito sa Mount Acacia. Pero yung anak mo, Dol, pag tapos tayo pumunta doon sa Tubig Balon, balik tayo agad dito kasi kailangan natin na ma-rescue yung anak mo.
Yung Commander Edwin.
Oo.
Commander Edwin.
Kasi pag hindi tayo pumunta na doon sa may Tubig Balon, wala tayong kalaban-laban sa kang Commander Edwin kasi malakas yung kapangyarihan niya.
Malakas ang kapangyarihan.
Kaya humingi tayo doon sa Tubig Balon na kay ano, kay Magandang Diwata. Magdala tayo ng alay. So, tara. Doon, tara doon. Tara, bante. Oh. Kasi yung anak ko mga tol, kailangan na namin makababa kasi nag-alala na po siya sa pag-aaral niya mga tol, no. So, kailangan po ng ano, kailangan na namin ng matinding lakas po mga tol kasi lalong-lalo na sa ngayon no na kung makababa mi karon, kakita kami dalan, babalik na siya sa pag-aaral para makatapos siya sa pag-aaral niya ba. Kasi ano, matagal nang ano, hindi nakapag-aral tong anak ko kasi nandito pa kami sa bundok.
Tara.
Mauna ka, mauna ka. Sige, tingin ka sa ano, sa likuran mo. May nakita po kami ditong ano. Yan po mga tol. May nakita Po ako dito, ano. May napansin po ako dito, mga idol. Ayan. Da. Ang anak ko, da. Da. Ayan.